Dito po sa inyong inilatag uh, na Philippine Labor uh, and Employment Plan, paano po ito makakatugon sa pagnanais ng ating mga kababayan na ang dami nung ano yan, ang dami nung mga Pilipino na uh, able and willing na gustong magtrabaho, dangan nga lamang yung oportunidad eh it somewhat escapes them, no? Dito po sa puntong to, paano natin sila matatarget?
Tog, sa iyong kapahintulutan, ano, gusto ko lang sabihin na yung nasabing plano, meron siyang uh, three priorities, thrust, o masasabi nating three major program areas.
Yes, please. Mhm.
Una po yung may kinalaman sa employment at human resource development.
Aha.
At uh, kung sabihin po natin ng employment at human resource development, may kinalaman po yan sa ating uh, una, pagtitiyak na merong uh, angkop o tamang kasanayan ang ating mga manggagawa, o kung merong pangangailangan na yung uh, magkaroon ng upskilling, retraining, ay nandiyan po ang uh, serbisyo o ika nga na may programa ng pamahalaan at uh, pangunahin dyan yung ginagawa ng ating TESDA, no?
Mhm. Upskilling. Okay. Aha. TESDA. Okay.
Technical Education Skills Development uh, Authority. At pangalawa, nariyan po yung may kinalaman sa pagtitiyak ng ang uh, pamamalakad, yung tinatawag natin na governance, ay nakabatay po sa pagrespeto sa karapatan ng manggagawa, nang hindi naman po isa sa walang bahala ang uh, ika nga matatawag din natin na karapatan o prerogatibo ng mga namumuhunan, at uh, tinitiyak din po natin na tayo ay tumutugon doon po sa ating mga international commitments.
Mhm. Mhm.
At pangatlo, yung mahalaga, yung tinatawag po natin na Building an, an Inclusive Social Protection Program.
Aha.
Ito po ay may kinalaman doon sa social protection na programs ng iba-ibang mga departamento na tumutugon po doon sa uh, masasabi natin na basic na requirements. May kinalaman po sa health, may kinalaman po sa edukasyon, sa employment, at uh, yung pang tinatawag natin na pagtulong sa mga kabataan at mga bata.
Mhm. Mhm.